Power plant, hydro, no?
Dito tayo ngayon sa Lumang Bayan ng Pantabangan. Ito yung simbahan.
Medyo nostalgic pala pag yung lumang
Sa gitna tayo ng Pantabangan Lake. Alright! Hello.
konkreto na rin siya.
Muli na namang lumutang.
So, may bato-bato.
Ayan o.
Halong bato.
Punta tayo. Daming paros oh.
Yan eh. Holy Thursday yan eh. Maundy Thursday. Kaya dito tayo ngayon sa simbahan. Dito kami magninilay-nilay. Ayan. Ayan. Simbahan yan. Anong ano nito ba? Anong patron dito?
St. Andrews.
San Andres. Andres Bukid.
Yan o. Ito yung ruins ng San Andres. St. Andrews. Ayan o. Panahon pa ng Kastila yan. Yung mga bricks. Lumang bricks.
Holy Thursday. Pumunta kami sa
Yan o. Yung lumang simbahan.
bayan ng Pantabangan. Manila Catholic Church.
Pag habagat, ito yung nakalubog sa tubig. Pero ngayon, ayan o. Primo, laki niya no. Biga. Lumang simbahan.
Konkreto na rin pala to eh, no? Kaya ano? Konkreto na rin ano? Halo, ano, halo.
O, panahon pa ng Kastila. Pinalubog to noong 1972. Panahon ni Ferdinand Marcos. Ayan o. Mga lumang tisa. Ayan o. First time namin dito. First time ko. Lubog ito sa katubigan, no? Ayan o. Nasa gitna tayo ng Pantabangan Lake. Yun. Ayun yung view deck. Punta tayo sa banda rito.
Yan o. Swerte natin. Na-picture na to kay Jessica Soho. Yan o, ang dami pa rin mga artifacts. Oh. Ang laking isda oh. Kaya lang namatay na. Laki oh. Laking tawis niya no. Sayang oh. Hindi na pakinabangan. Ayan na oh. Yan yung lumang simbahan ng St. Andrew's Parish. Panahon pa ng Kastila yan, 18th century. Yan yung krus na kapag ka malalim ang tubig, yan lang ang makikita mo. Pero mas mataas pa dyan. Napakaswerte natin yan. Dahil, ayan oh. Alright! Ayan oh. Yan ang lumang bayan ng Pantabangan. Nilipat sila doon sa ano na yun. Sa mataas na yun. Doon. Yun ang papuntang Baler. Yan, Nueva Vizcaya. Napapalibutan. Pero ang galing oh. Laking isda oh. Sayang oh, hindi napakinabangan. Kukuha tayo ng artifacts. Hingi po tayo.
Leo, dalawang plaza to.
Ha? Yan oh. Napakaganda. Napakaswerte. Bibihira lang ang nakakapunta rito. Yung bayaw ko taga rito mismo. Ayan oh. Ito ang unang, sinaunang daan. Yan. Oh. Diba? Uy, ano to? Ah, pamain. Kala ko kung ano eh. Ayan oh.
Oh, ha? Madulas laang. Ayan o, may mga puno pa nga eh. Sinaunang puno. Teka lang, madulas. Ayan o. Ayan o. Punta tayo sa lahat ng ano. Baka makakuha tayo ng artifacts. Yun yung bayaw ko. Ayan o, ano yan o, simula pa nung araw yung puno na yan. Driftwood. Yan yung mga bahay na una. Yan. Yan. Madulas lang. Kasi kahuhupa lang, kakakati lang ng tubig. Mga 3 araw pa lang. Yan o, may mga artifacts pa oh. <coughs> Oh, ha? Oh, ha? Ayan o. Nakakuha na tayo ng artifacts kanina. Ayan o, may mga lumang puno pa nga ng nyug eh. Ayan o, sinauna. Napakaganda. Alright, do! Sa gitna tayo ng island. Woohoo! Ayan o, yun ang lumang simbahan. Ito. Mga sinaunang kahoy. Ayan o, may puno pa nga ng nyug eh. Ayan o. Panahon pa ng 1972 yan. Oh. Ito, may plato pang sinauna oh. Mga artifacts. Oh. Ayan oh. Lumang basyo ng gamot. Oh. Ayan oh. Ito, isa sa mga lumang bahay dito. Ganda. Oh, ayan oh, yan yung flooring pa nila oh.
Punta tayo doon sa auditorium. Daming paros, oh. Kukunin ko yan, mamumulot ako niyan, mag-aano ko. Ya adobo ko. You know? Hanap lang tayo. <laughs> Remembrance. Di ba? Alright.